Guys, nandito tayo sa, ayan, ayan, sa may B-Walk. Kasi busy ako ngayon, gawa nung pupunta kami sa boat, sa yate nila amo kasi manonood kami ng fireworks. Hinahanap ko yung tindahan at hindi binigay ni amo sa akin yung address, yung driver nagbigay. Nag-pick up ako ng cake and then pagkatapos pick up ng cake, ayan o, pick up ng cake, pupunta ako dito. Hindi ko alam saan. Nagtanong ako doon sa may, mayroon kasing nagbabantay. Sabi ko na saan. Going up daw and then walk daw. Opposite side daw ng, ang sabi niya? Opposite side daw ng, ang ano, Uniqlo. Hindi hanapin natin. Kasi ang pangalan is Open Rice. Sana all. Open. Yung Uniqlo, hindi ko alam. Ayan guys, yung buhay dito sa Hong Kong. Ayan, overtime tayo ngayon. And then, wala kasing ano, wala kasing address na may address pero kaso lang Chinese. Pero may nakalagay naman siya. May pangalan siya, no. Sabi daw, mag-walk daw ako dito and then, ano daw, hanapin ko daw yung restaurant. Nag-order kasi si Amo ng Thailand food, yung maanghang yata. Ayan, marami ding tao ngayon kasi second day of Chinese New Year. Wala, asa na yung... Baka mawala ako nito, hindi ko alam. <laughs> Hindi ko alam kasi sabi na opposite side ng Uniqlo. Patay tayo dyan. Ayan guys. Hindi man yan. Asan yung Uniqlo? Si babae, ang hirap naman hanapin. Ay, mayroong mga restaurant dito, baka dito. Yan oh, nandito ako sa ano. Hindi, Vietnamese naman yan. Nandito ako guys, oh. Yan, ang ganda ng mga ano dito. Dito ito sa may, ay, nandito siya. Ayan oh. Ito pala, Tuk-Tuk Boat. Ayan. Yung resto na yan. Ayan, nakita ko na ito. Ito. Kaya, hanapin, ay, anuhin ko muna guys. Kuhanin ko muna. Kasi natatawa yung babae sa nagbablog yata. Dito, yung order ito. Ayan guys. Bye-bye guys. Nandito na. Kuhanin ko yung order. Ang ganda ng restaurant.
Guys, bibili tayo ng salamin. Tingnan yung presyo ng salamin. 25. Ito yung 19. Ito siya. $19. Tsaka 19. Tsaka 29. Nakuha ko na yung order ni Amo. Alam mo ba, hindi siya order, kundi bibili pala na on the spot. Ayan. Ang sabi ko pa noon, napahiya tuloy ako. Sabi ko, umorder yung amo ko. Sabi niya, anong order? Wala namang nag-order. Tiningnan daw niya sa ano. Uy, Diyos ko, yung amo ko pala. Yung pala bibili. Bibili na on the spot. Kaya pala, ang driver nagsasabi na order. Yung pala bibili doon ito. Ito yung Thailand food. You know. Hinihintay ko lang yung driver. Kasi hinintay ko ito ng 20 minutes. Yan o. Yan guys, that's it for today's video guys. Hindi na tayo pwedeng mag-video-video doon sa sasakyan. Kaya thank you for watching. Ganito ang buhay ng katulong guys. Kahit saan ka pupunta, kahit hindi mo alam yung lugar, kailangan mo nung puntahan. Yan, bye guys. Thank you for watching. Bye bye. Guys, kasi automatic oh. Hindi na natin kailangan maghirap pa. Kundi bubuksan na lang tayo ng kusa. Charis. <laughs> Hello guys, nandito ako sa may B-Walk. Yan, B-Walk. Tsaka may concert sa likod ko. Naghihintay kasi ako ng driver kasi tinawagan ko siya kanina, message ko. Yun pala, eh, tawag nito. Kinuha yung sinundo yung amo kong lalaki. Kaya ito yung order. Ito yung order kasi 5 o'clock pupunta kami doon sa may yate ni amo. Sana marami silang ano doon. Marami bisita para magkaroon tayo na kahit sapman-sapman or kahit mamagkano tatanggap tayo. <laughs> Yan o. Ayan. Ito yung B-Walk. Yan, meron. Yan. Yan ang B-Walk. Yan o. First time ko dito. Kasi medyo malamig din. Yan, kumakanta-kanta yata sila. Yan. Kaya guys, hintayin natin yung ating ang driver. Kaya mamaya pa ako makauwi. Magmi-message naman yun. Magmi-message yun kung nandito na siya. Kaya mag sit down, sit down muna ako.